Gas station, sari-sari store at ilan pang negosyo ang nadiskubre sa paligid ng Chocolate Hills kahit pinagbabawal ito. Ayon sa ilang kongresista, naitayo raw ang mga ito dahil may butas ang batas na nagpoprotekta sa mga natural tourist destinations. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Sinisisi ng ilang kongresista ang Department of Environment and Natural Resources dahil sa pagsulpot ng mga ilegal na estruktura at negosyo sa paligid ng Chocolate Hills. Sa pagdinig sa Kamara kanina, nadiskubring mahigit 600 negosyo ang nasa loob ng Chocolate Hills Natural Monument. Kabilang dyan ang gas station, sari-sari store, babuyan, resort at maliliit na negosyo. Bukod pa yan sa nag-viral noon na Captain's Peak Garden and Resort. Ang malala pa, marami sa mga establishmentong ito ay walang permit. Kabilang sa mga kailangan ay ang Environmental Compliance Certificate at endorsement mula sa Protected Management Board o PAMB. Kinukonsidera kasing protected area ang Chocolate Hills sa ilalim ng Expanded National Integrated Protected Area System o ENIPAS Act of 2018. Ang problema, bago pa ipatupad ang batas, may ilang lupa nang naibenta at nabigyan ng titulo mula pa noong 1927. Tanong tuloy ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, bakit pa hinayaang ipasa ang batas kung may ganitong problema?
You have the right, you have the authority at DENR to tell us that. Kami ho dito sa Congress, di naman ho kami mga geologists, mga kung ano-ano, hindi ho kami nagdo-drawing ng mapa. We could have corrected this. Wala ho sana tayong issue ngayon tungkol sa mga Captain's Peak na yan. Kung 2018, kinorek na ho yan.
Binigyan na raw ng notice of violation ng ilan sa mga negosyo. Giit ni Tulfo, kailangan linawin ng DENR ang patakaran sa mga estrukturang pwede at hindi pwedeng itayo roon.
E pasok na pala itong tatlong bayan yata, apat na bayan, protected area. Paano sila ngayon? Paano sila mabubuhay? Bawal na sila magtayo ng mga tindahan. I can understand now the situation of these people. Paano mabubuhay? Paano kukuha ng buwis itong mga ito? How will they survive kung pasok sila ngayon doon sa tinatawag na protected area? How is their economy? How? You could have told us, you could have informed this body na may problema po tayo yung batas na yan noong 2018.
There should be clear demarcation of which area to be protected, and the rights of the native residents should be protected, Your Honor.
Kinuwestiyon din ng mga mambabatas kung bakit inendorso ng PAMB ang pagtatayo ng Captain's Peak Garden and Resort. Bawal kasi ang pagtatayo ng istruktura sa ilang bahagi malapit sa paanan ng Chocolate Hills.
I cannot speak for that PAMB because I was not yet then part of the PAMB. It was then Red Dichoso. And what transpired during the deliberation of that PAMB resolution. However, going forward, last April 15, 2024, during the PAMB meeting of the Chocolate Hills Natural Monument, with the presence of the governor, Sangguniang Panlalawigan member Villamor, and a lot more, it went through a lengthy discussion, and there was a resolution of the PAMB to already repeal or disregard that resolution, and there will be no improvements will be entertained until after a committee shall have been formed.
Dahil dyan, pinag-aaralan na ng mga mambabatas ang pag-amyenda sa E-NIPAS Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.